Bakit nandito ang tatay mo? Ha? Kailan pa to? Paano napunta dito?
Felma, huwag kang magalit kay Coleen.
Hindi ikaw kausap ko! Yung anak ko!
Nay!
Bakit mo sila dinala dito?
Nay, sinugod po kasi kami ni Miss Hazel sa B&B. Eh, hindi ko po alam kung saan sila dadalhin eh.
Sa lahat ng lugar dito talaga! Niloko niyo ako eh! Pati ikaw, Didang! Nakikuntsaba ka ba?
Ate, kahit ako po naawa na rin po ako sa kanila eh.
At sa akin hindi? Bakit mo nagawa sa akin to? Pinagmukha mo akong tanga! Ang tapang kong humarap sa ate mo at saka sa kuya mo! Kay Paz, kay Noah! Lalong-lalo na sa Hazel na yon! Yan pala, tama silang lahat! Tinatago ko ang tatay mo nang hindi ko alam! Ginawa niyo akong tanga!
Felma, sandali lang. Eh, huwag ka na magalit kay Coleen. Wala naman siyang kasalanan eh.
Tumahimik ka, Manuel!
Nay, sorry po. Hindi ko po kasi alam paano aminin sa inyo kasi magagalit po kayo.
Tayo na nga lang ang magkakampi! Diyan sa tatay mo! Tapos ngayon, tatraidorin mo lang ako!
Felma, aalis na kami. Hinihintay ko lang naman si Jessica.
Huwag ka maghintay dito! Sa ibang lugar ka maghintay!
Nay, huwag naman po, maawa naman po kayo kay tatay.
Maawa? Niloko niyo ako! Didang, ilabas mo na siya. Didang!
Ate Didang! Ate Didang, huwag na po. Ako na. Kung ayaw po ni Nanay, hindi ko po siya pipilitin. Gusto ko pa pong makasama si Tatay. Kaya sasama po ako sa kanya.
Coleen! Tumigil ka, Coleen!
Seryoso po ako, Nay. Ayoko pong palagpasin yung chance na makasama ko pa si Tatay.
Hindi, anak. Anak, dito ka lang sa nanay mo. Ha? Alam mo naman, hindi kami magtatagal ni Jessica dito, di ba? Tsaka hindi talaga tayo magsasama.
Pero Tay, gusto ko pa po kayong makasama. Gusto ko pa, Tay. Simula po nung bata ako, araw-araw ko pong pinapangarap na ma-experience ko po yung magkaroon ako ng Tatay. Kaya po tayo yung mga oras po na magkasama tayo, kahit nakaw lang po yun tay, kahit saglit lang po na panahon, masayang masaya na po ako dun. Pero tay, bitin na bitin po ako eh. Gusto ko pa pong dugtungan yung experience na yun, tay. Kaya, Nay, sorry po. Pero sasama po ako kay tatay kahit saan pa po siya pumunta.
Coleen, Coleen, hindi ka pwedeng sumama sa tatay mo.
Nay.
Hindi ka pwedeng sumama sa tatay mo. Didang, ilabas mo na siya.
Tay!
Ilabas mo na siya.
Tay! Tay!
Hindi ka pwedeng sumama sa tatay mo.
Tay! Tay!
Tama na.
Tay! Tay! Tay!